Napakaganda ni Anne Curtis sa kanyang recent pictorial bilang Barbie. Bagay sa kanya lalo pa iba't ibang damit ang kanyang sinusuot. Mostly kulay pink ang kanyang mga damit at mga props ng kanilang pictorial na binabagayan ng kanyang blonding buhok. Sa isa pang endorsement ni Anne na mga branded na mga damit, nagkaroon din sila ng photoshoot nito. Hindi nakaligtaan ni Anne Curtis na maglaan ng time para sa kanyang exercise para ma-maintain niya ang kanyang siksing katawan kahit busy pa sa trabaho. Kung minsan nagpunta siya ng gym para doon mag-exercise or minsan naman sa bahay lang nila ito ginagawa. Kaya marami ang humanga kay Anne Curtis pagdating sa ganda ng katawan na kahit isang mommy na siya.